Okay, update tayo sa ating mga ano, good afternoon. So, nandito yung ating mga paitlogin na manok kasama ng ating crossbreed na yan, Rhode Island Red cross sa Black Australorp. So, 7 months na yan. Tapos ito ating mga paitlogin. Ito ang ating ano, kinulong natin kasi umalis. At ang native na cross ng BA, Black Australorp, nandyan din. Tapos, yung isa nagtatago doon. Yun. Ito native namin. So, as of now, yung isa nating Black Australorp na nandito, yung ating Bengala, BA, ating native na ano. So, pinoporcel natin yan. So, yung isa dito, <clears throat> naglilimlim na. May crossbreed to ng IMC Money at ng Black Australorp. Ngayon, naglilimlim siya. Pinalilimliman natin yung itlog ng ating mga Rhode Island Red cross sa doon sa ano, Rhode Island Red na cross BA. Pinapalimliman natin sa kanya. Meron tayong pito. Pito na palimliman natin sa kanya. So, ayos. May ingay yung ating gansa. Pero napakain natin yung mga yan. Ganyan, ganyan lang. So, hindi natuloy yung pangingitlog ng gansa natin. Mula yan nung ating nagalaw. Hindi ko alam bakit. Tingin ko kasi magkapatid tong dalawang to eh. Pero hinayaan ko na lang. Tapos syempre malago na yung ating ano, mulberry. So, gagawin natin dyan, babawasan natin yung mga tangkay niyan. Tapos, yung medyo magulang na tangkay, itatanim natin doon sa labas. Para meron ulit tayong mulberry na tanim. Balak ko magpadami ng mulberry para kahit pa paano may makuha lang tayo ng source din ng pagkain ng ating mga alaga. Yung mulberry fruit na yan, kinakain niya ng ating mga pabo.
Ng mga heritage chicken. Tapos ito, nakakulong yung ating ayam si Manny. Kasi nag-aaway sila nung isa. Yung pangalan niyang anak, nag-aaway sila. So ito yung ano, meron tayo ngayong, ito nga, yung pinaka-content natin ngayon, eh, meron tayong pitong pinapalimliman na heritage chicken. Ito, ano ng Rhode Island Red at ng Rhode Island Red Cross BA Don. Ayun yung pinakaama. So pinapalimliman natin sa kanya. Kasi balak kong sa December eh, meron tayong kakatayin. Tapos ito, yung ating si Bonbon. Ito, ganda nito. So yan. Ganda ng katawan nito. So naglakayan na rin yung ating mga gansa kahit paano. Yun nga lang, hindi pa nangingitlog. Tapos silipin natin yung ano, yung sinasabi kong cross ng yan o, yung rooster na yun. Ayan, yan, yan, lumalapit na yan. Cross ng Rhode Island Red yan, tapos ng Black Australorp. So malaki talaga siya. Tapos yung native. Ayan. Malaking lahi. Maganda yung kinalabasan, mataba. Oh, kita nyo naman. Ito, binibenta natin to. Kasi lumalabas ito eh, kaya kinulong ko eh. Mamaya kasi kunin ng ano, sayang naman. Oh. Binibenta natin yan ng 700. Ito, dati gusto natin ibenta kasi ang laki niya. So, hinayaan na natin siyang, ginawa na natin siyang taga-sakbat dito sa ating mga paitlog Rhode Island Red. So, ayun lang yung meron tayo sa bahay sa ating Mark and Tin Backyard Farming. So, waiting ako na mangitlog tong isa. Ito si Bona. Ito naman si Bing Bing, di pa nangingitlog. Malaki yung Bona. Si Bonbon. So, yun yung ano, update so far. Takaw talaga to. So, ito yung kagandahan ng may lahing Black Australorp. So, magaling sila maghanap ng kanilang pagkain pag naka free range. So, matibay ang resistensya niyan. So, almost 1 year na sa atin yan. Pero hindi yan nagkakasal. Dito, dito lang naman siya kung maka ano, labas.
Si Bonbon kumakain ng ano, dahon. So, ayun lang yung ating update. Medyo hindi pa natin naayos uli yung ating kulungan. Kaya nakakatakas dito si yung manok. So, baka bukas, subukan natin ayusin. Yung mga pwedeng ayusin. So, yun lang po. Don't forget to like, share, and subscribe.